Hello guys, good morning. Ngayon magluluto po tayo ng munggo guisado. Ipapartner po natin sa pritong galunggong. Maglalagay na po tayo ng konting cooking oil. Tapos lagay na natin kagad ang red onion and white onion. Ang bango. Tapos lagay na natin ang chopped garlic. Ayan. Tapos lagay na natin ang chopped tomatoes. Okay, pwede na natin ilagay ang munggo. Ito po. Dahil ibuhos na natin. Okay. Haluin po natin. Lagyan natin ng konting patis. Tapos lagay tayo ng bitchin. Ayan. Takpan muna natin. Okay. Pwede na natin ilagay yung sabaw na napakuluan kanina. Ayan. Takpan po natin. Okay. Tignan natin. Lagyan na natin ng talbos ng kamote.
Okay, konti na lang ito mga idol at luto na ang ating munggo gisado with talbos ng kamote. Gusto ko lang po magpasalamat po ulit sa mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga uploaded videos. Paki-comment na lang po kung taga saan po kayo para alam ko kung saan nakarating yung munggo gisado with talbos ng kamote na video ko. Tapos paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. After po nito, magpiprito po tayo ng isda, galunggong.